Isang hidden place nga, mga kaYouPeeps, ang ating pinuntahan na nagsiserve lang naman ng mura at nagsasarapang mga sizzling foods. At kung may family reunion, binyag at birthday party nga sa pamilya nyo, may event place sila dito na siguradong swak para sa inyo. At dito nga lang pala yan, mga kaYouPeeps, sa Garahe ni Maria Sizzling House na located sa Phase 1, Block 58, Lot 12, Caliboso Street, Upper Bicutan, Taguig City. Sa tapat lang ng Lourdes Chapel at malapit lang sa covered court. Madali nyo lang pala to makikita, mga kaYouPeeps, dahil kahit bagong bukas pa lang to ay dinadayo na to at pinupuntahan ng maraming tao dahil sa napakasarap nilang mga foods. Heto nga pala, mga kaYouPeeps, ang price ng kanilang mura at nagsasarapang mga sizzling foods. At kung mahilig nga pala kayo sa homemade chili oil, meron sila dito niyan at nagkakahalaga lang yan ng 100 pesos. O, ano pa bang hinihintay natin, mga kaYouPeeps? Tara, samahan nyo ako at food trip na tayo.
Yo, what's up, mga kaYouPeeps? Nandito nga tayo sa Garahe ni Maria na located sa Upper Bicutan. At meron nga pala sila dito sa halagang 150 pesos lang, eh meron ka ng unli gravy, unli rice, at unli soup. Ito nga pala yun, no? Yung kanilang liempo, Hungarian sausage, at isang pirasong egg. Yan. At mga kaYouPeeps, hindi rin natin palalagpasin ang kanilang to quarter chicken leg na nagkakahalaga ng 120 pesos lang. Yan. Kita nyo naman kung gaano kasulit at kalaki yung chicken nila dito. Unli gravy na rin yan, may kasamang egg, halagang 120 pesos. At hindi lang yan, mga kaYouPeeps, sa halagang 150 pesos din, meron ka ng quarter pounder na patty, chicken legs, unli gravy, isang piraso ng egg, at unli soup. So, papalagpasin ba natin ang kanilang 110 pesos na sizzling sisig? Tingnan nyo naman kung gaano kapulido yan. You know, 110 lang yan, mga kaYouPeeps. Saan ka pa? O ano pang hinihintay nyo, mga kaYouPeeps? Tikman na natin yan. Siyempre, mga kaYouPeeps, tikman muna natin yung kanilang soup. Yun yun naman yan, oh. Solid. May egg pa talaga. Masarap yung timpla ng soup nila dito, mga kaYouPeeps. Sulit. Tamang-tama yung lasa. Egg na egg soup talaga. At ngayon, syempre, mga kaYouPeeps, tikman natin itong kanilang Hungarian sausage. Yan, oh. Yun, oh. Gravy. Durog tayo ng rice. Lagyan natin ng konting egg. Siyempre, tikman na rin natin itong kanilang pork chop. Ito na lang tayo kumuha, mga kaYouPeeps. Ayan. Yun, oh. Ito. Ayan, oh.
Babalik ka lang.
The best. Masarap yung gravy nila dito. Creamy creamy. Tama yung alat. Saktong-sakto sa mga foods na to. Kaya lalo na kung sinabay mo pa sa rice. Panalo. Ngayon mga kaipips, tikman natin ang kanilang sizzling sisig. Ano? Kita nyo naman. Ito. Buhay natin yan. Solid. Ayun, oh. Tapos, pigaan natin ng kalamansi. Yan, oh. Uy. Tabi natin dito niyan. Tanggal natin ang ating buto. Haluin natin ulit. Tapos, tikman na natin mga kaipips. Ayan, oh. Kita nyo naman, oh. Yung egg, oh. Ito.
Kawawa kasi dito sa BR.
Itong sisig nila, tama yung timpla niya. Hindi siya ganong kaalat. Tapos yung anghang niya, hindi siya ganong kaanghang. Tama siya, makakain siya ng mga bata. Crunchy yung meat niya. Tapos yung ito mga sibuyas niya, medyo, ayan, tama yung luto niya, nagkaramelize na siya. Lasang-lasa talaga. Ang sarap. Pasok siya. Sarap siya with rice. Panalo to mga kaipips. Mapaparami ka dito. Sarap. At yun na nga mga kaipips, pag napadayo kayo dito sa Upper Bicutan, dayuhin nyo na tong Garahe ni Maria. Sulit ang foods dito, wala kang pagsisisihan, busog ka pang uuwi.
Hello mga kagarahe, ako nga pala ang kuya niyong si Kuya Paeng at ito po ay ang aming munting kainan. Ang pangalan is Garahe ni Maria Sizzling House na nagbubukas po kami 10 a.m. until 10 p.m. Located po kami dito sa Block 58, Lot 13, Caliboso Street, Upper Bicutan. Ang landmark po namin is tapat lang kami ng Lourdes Chapel at malapit po kami sa bagong barangay ng Upper Bicutan. At hindi lang po kami isang kainan, meron din po kaming event place sa aming rooftop. Ayan po ay ang Maria's Event Place. Ini-invite ko po kayong kumain at gumarahe dito sa aming munting sizzling house. Asahan ko yan!